Bilang isang O F W, lumisan tayo sa ating bansa na puno ng pangarap, puno ng pag-asa na maiba ang ating buhay para sa ating magandang kinabukasan. Huwag sana tayong lumihis ng landas dahil nakamtan lamang natin ang kaunting kaginhawaan. Dahil hindi lamang nagtatapos dyan ang buhay natin bilang isang O F W. Hindi natin hawak ang mga pang-araw-araw na pamumuhay natin, ang sitwasyon natin bilang isang O F W. Dahil dito sa ibang bansa, hindi natin hawak ang buhay natin dahil tayo ay nangangamuhan lamang. Sila at sila pa rin ang may hawak ng sitwasyon kung ano man meron tayo. Huwag tayong magpapasilaw sa mga bagay-bagay na nakikita natin na hindi sa atin. Lagi niyong tatandaan, ang batas ng Arabiano at ng ibang bansa ay iba pa rin sa batas na meron tayo. Huwag tayong magpakisawsaw o sumunod sa luho at sa mga bagay-bagay na nakikita natin sa iba't ibang lugar o sa ating mga kaibigan. Dahil ang ating sitwasyon ay naaayon kung ano lamang ang ating kayang ibigay upang mamuhay dito sa ibang bansa. Huwag tayong magpapasilaw sa material na bagay o konting kaligayahan na nakikita natin sa labas. Dahil pag-uwi mo, sasakit lamang ang ulo mo na kung bakit naubos na ang iyong pera o inyong sahod. Lagi niyong tatandaan, ang one riyal o ilang sentimong pinaghirapan ninyo dito sa ibang bansa ay katumbas ng dugo't pawis ninyo at paghihirap. Hindi natin alam kung kailan at kung kailan tayo matatapos at kung kailan natin haharapin ang sitwasyon na hindi natin inaasahan. Dahil lagi niyong tandaan, ang buhay natin ay hiram lamang at ang sitwasyon ng bilang isang O F W ay pansamantala.